Lusot na sa komite sa Kamara ang panukalang batas para sa food stamp program ng DSWD. Pero bago yan, kinuwestiyon ng mga mambabatas ang 3,000 pisong binibigay sa kada pamilya sa ilalim ng programa. Tingin nila hindi na ito sapat lalo't mahal na ang presyo ng mga bilihin. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
May I, ano?
Sa pagdinig ng House Committee on Social Services, ipinasa na ang panukalang pamamahagi ng 3,000 pisong food stamp sa mga pinakamahihirap na pamilya sa bansa.
Vice Chair Congressman. Yes, ma'am. Reading of the minutes of the meeting held Social Services is now called to order.
Programa ito ng Department of Social Welfare and Development para tugunan ang problema sa dumaraming nagugutom na Pilipino. Unang tanong ng mga mambabatas, sapat kaya ang 3,000 pesos na food stamp kada buwan?
Objection. The same is approved. We will now proceed. Congressman
Lumalabas kasing 15 pesos ang budget sa kada pagkain.
Corrected me, it's 15 pesos per meal.
Yes, show me what offhand, 15 pesos. Pasok yung isang cup ng rice,
Madam Chair, perhaps munggo, rice, and some fish.
munggo, rice, and some fish. So 15 pesos.
Yes, Madam Chair.
Thank you. No, I'm just trying to picture how a 15 peso meal would look like.
Panawagan ni Bulacan 2nd District Representative Tina Pancho, dagdagan ang ibibigay na budget sa kada pamilya.
Madam Chair, may I suggest that we make it 5,000 to be more realistic? Kasi yun, is 3,000, is that for one month? I think that's impossible. <laughs>
On the Volunteer Responders Family Incentives Protection Program and its committee report.
Sagot naman ng committee chairman, hayaan munang dumaan ito sa House Budget o Appropriations Committee. Ang DSWD naman, tinulak na ilagay sa panukalang batas na hindi pinal ang 3,000 pesos.
T plus one, the transaction plus one day.
Sana raw payagang magtakda ng halaga ang bubuuing Interagency Committee para sa programa.
This is to ensure that we'll be able to cover po yung needs of our beneficiary in case of inflation or other analogous circumstances, Madam Chair.
I'm sure the committee will accept that. We'll just have to coordinate with the authors.
Sa ngayon, nasa 3,000 benepisyaryo ang nabigyan ng food stamps sa pilot implementation ng programa. Binigyan sila ng Electronic Benefits Transfer o EBT card na may lamang 3,000 pesos. Pwede nila itong gamiting pambili ng pagkain sa itinakdang redemption areas o accredited retailers. Ang problema ayon sa DSWD, nasa 1.89 billion pesos lang ang inaprobahang pondo para sa food stamp program sa ilalim ng General Appropriations Act. Sasapat lang daw ito para sa 100,000 beneficiaries. Malayong malayo sa target nilang 300,000 benepisyaryo ngayong taon. Hiling ng DSWD, dagdagan sana ang pondo ng food stamp program. Ayon pa sa ahensya, sa ngayon hindi raw muna kasama sa magiging benepisyaryo nito ang mga nasa ilalim na ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
Well, NEDA, who patiently wait.
Target ng komite na maipasa ang panukalang batas para sa food stamp program bago ang Sine Die adjournment ng Kongreso ngayong Mayo.
We acknowledge the presence of
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa frontline, Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.